Ayan guys, tapos na tayo mag, ayan, P N B. So, pupunta na tayo guys sa aking hinuhulugan na ring. Ayan, sa, sa ring po tayo maghuhulog. Dito tayo. Dito tayo. Sa bayan, oh. Pasok tayo sa loob.
Oo, lapit na to. Kunin mo sa ano, Chinese New Year.
Oo, kukunin na natin yan sa Chinese New Year.
Yan, yung ampaw mo ha. Huwag mong gagastusin, gawin mo na lang gold.
<laughs>
<laughs> Para may souvenir.
Gawin natin gold. Kukuha ulit ako.
Oo, para may souvenir yung ampaw mo.
Ayan. Ito, yung dito yan.
Mm.
Ito, dito yan.
At least nakikita mo yung ampaw mo nakasuot lang, no?
Yung aking bracelet, dito yan, oh. Ayan, ito pa.
Thank you, darling. Bigyan kita kalendaryo ng two thousand twenty-five.
Regular. Ayan, thank you.
Oo. Thank you.
Okay. Ayan, natapos na tayo, guys. So, <laughs> ayan na, mag-ikot-ikot muna tayo. Nahiya naman ako kasi magkuha ng video ng video sa kanila eh. <laughs> Baka masita tayo kasi. Ayan, ito lang ko yung ganap ko ngayong araw na to, guys. Ayan, so natapos na tayo doon sa ating ano, bangko. Kaya ikot-ikot tayo dito. Baka may mabili pa tayong ano ba. Sige, i-keep ko muna to guys ha. Thank you so much for watching guys. Maraming salamat sa inyo dyan. Sa inyong walang sawang panonood na dito ako sa Central. Thank you so much everyone. Bye.